Coco Martin AWANG AWA sa nangyari kay Jaclyn Jose. Nagluluksa ngayon ang buong showbiz industry dahil sa pagpanaw ng premyadong aktres na si Miss Jaclyn Jose. Ayon sa source, nadulas umano ang batikang aktres na si Jaclyn sa naging sanhi ng pagpanaw nito. Maging ang mga kasamahan nito sa FPJ's Batang Quiapo ay hindi din lubos akalain na ito pala ang huling sandali na makakasama nila sa teleserye ang nag-iisa at walang katulad na si Miss Jaclyn Jose. Isa si Jaclyn sa tumatak at hindi malilimutan ang galing nito sa pag-arte. Ang role nito na si Chief Espinas sa FPJ's Batang Quiapo ang hinahangaan at kaabang-abang tuwing gabi. Marami naman ang nanghihinayang dahil sa edad nito na 59 years old, wala pa ding kupas ang galing ni Miss Jaclyn Jose. Maging si Coco Martin, na kasamahan nito sa teleserye, direktor at lead actor ay lubos din ang panghihinayang sa nangyari. Ngunit lahat umano ng bagay at nangyayari ay may dahilan. Baka talagang tapos na ang misyon dito ni Jaclyn kung kaya kinailangan na nitong magpahinga. Samantala, wala pa ding pahayag ang dalawang anak ni Jaclyn Jose sa nangyari sa kanilang ina.